Galing din diyan kuya, galing sa loob diyan? Hindi.
Oo. Ito galing sa loob.
Hindi siya na ano no, napuruhan.
Naabutan sa ulan. Ito naluto.
Ah. Hindi doon naluto to kaya ganyan siya. Oh. Nausok pa talaga no. Talagang may apoy pa sa loob niyan. Pagkuha pala niya, iniisa-isa. Ang hirap, iniisa-isa talaga. <laughs> Pipiliin mo yung medyo maganda, pag yung maliliit, iwan. Ayun na. Lapit ito magtatlong sako mga kabayo. Kunti na lang, pag nailagay itong mga nandito, mga tatlong sako na yan eh. So yun, what's up mga kabahay? Magandang umaga sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa bundok. Anong bundok to kuya? Bundok ng, anong sakop to? Barangay? Mascap?
No?
Mascap ba to?
Barangay ito.
Um, sakop pala ng Mascap to mga kabahay dito sa Montalban.
Ito ng ano, San Isidro.
Ah, San Isidro. Sakop pa pala ng San Isidro to. Sinadaanan ko to si kuya nag-uuling. Oh. Ganito pala yung mga pag ano mga kabahay, pagproseso ng uling. So, ayun, makikita nyo, ang dali-dali lang gamitin ng uling pero ang hirap. Ang hirap pala pag ano nito. Tingnan nyo mga kabayo. Yun oh. Ganito yung proseso, mahirap pala. <laughs> So, si, sa, sa pagsimula pa lang nito kuya, mahirap no.
Oo.
Pagputol ng kahoy.
Putol pa.
Ah, kasi yung mga ah, disclaimer lang mga kabayan, no? Kasi yung pinuputol niya kuya ay ng mga kahoy, anong mga sanga lang dito. Mga hindi naman talaga puno.
Ano lang to, pinagtumbahan lang ng bagyo.
Oo, yung pinagtumbahan lang ng bagyo daw yung pinutol nito.
Sa gilid ng kalsada.
Yung ginawa niyang ano.
Gilid ko lang to.
Oh, ito oh. So ito bago tong ano, umuusok pa. Yun, tingnan yung gaano kahirap mag ano, mag-uling pala. So ang iba diyan, ah, pag bumili ng uling, tawad ng tawad, pero <laughs> ang hirap pa <laughs> mag-uling. Ito katatapos nito mga kabahay, ano, umuusok pa. Ayan. So ito, ito yung naiinan ni ano, kuya, napalamig na to.
So mura yung uling ngayon. two fifty yung kuha dito, pagdating sa baba three hundred na, no. Umuusok pa to, may apoy pa oh. Ganito pala yung proseso mga kabayan, ang hirap. So yun oh. Ganyan na yung at tatanggalin mo dito, kukuhanin mo dito, tapos palalamigin. Kasi hindi pwede ilagay sa sako yun na mainit. Matutunaw yung ano, sako. Yun, kung gusto nyong kumuha ng uling dito kay kuya sa tawag ito. Dito lang yan sa San Isidro, kaso dito yung sa bundok mga kabahay.
Bukas, pwede mo pagbilhin lang.
Oh. Kung sinong kumu- gustong kumuha dyan, gustong bumili, uh, pwede nyo na akong kontakin. Uh, mag-message lang kayo dito sa baba ng ano, video na to, no. Ah, uh, pwede ko kayong samahan. Kasi at ano to mga kabahay, hindi naman to hanap buhay, ano lang to. Pag yung walang-wala na talaga, eh, ito yung ano, kasi dito wala namang gaanong hanap buhay talaga mga tao rito.
Walang trabaho eh.
Walang trabaho ngayon, lalo ngayon pandemic. Kaya diskarte-diskarte naman.
Pangbigas lang to.
Ano lang naman to, eh, mga sanga-sanga lang dito na, na ano eh, nung bagyo. Natumba na ito, dito yung ano, yan, kita nyo yan, oh, yung kuhanan niya ng ito mangga na to. Dito yung galing kuya sa mangga, no?
Oo.
Itong mangga na to, ayun, naputol mga kabayan, nakita niyo. Dito rin galing yan. Hirap ng ano, ginagawa niya. <laughs> So ito mga kabayan, yan, umuusok pa to. Yan, oh. May mga apoy pa to sa loob eh. Kaya kailangan halukayin, tapos eh ano, mga sanga lang to ng puno dito na ang dumaan yung bagyo. Kita nyo mga kabayan, mapuno dito yan, oh. Hindi, hindi sila nagpuputol ng ano dito. Ano lang talaga, sanga lang. Ah, nung dumaan yung bagyo, eh, nasa bundok to, eh, sa tuktok eh, kaya mala, malakas yung hangin dito. Doon nga sa baba malakas eh.
Ito, may dalawang sako na si kuya. Ayan, oh. Yun, oh. Wala pa tong buyer daw, pero pag na-upload ko to mamaya mga kabayan, kung gusto nyo, mga dito lang sa Montalban, ano, sa Montalban Rizal, kung sino may gusto ng uling, ah, pwede kayo mag-message sa baba para kontakin nyo ako para ano lang, kung gusto nyo ano lang, kasi New Year, kailangan nyo ng uling pang ihaw. Mura lang to kay kuya dito kasi ano to eh, wala pang <laughs> wala pang dinadaanan na. <laughs> Direct ka dito, makaka-direct ka sa kanya. Yan. Yan, kinana ni kuya yung ano. Ganyan ang pagkuha mga kabahay kasi buti nga si kuya may kalaykay, yung mga sa ibang ano, probinsya wala eh, ano lang. Ayan oh. Ang hirap, di ba? Ang una-unang proseso niyan, mag-ipon ka muna ng kahoy. Tapos eh anong tawag nito kuya? Eh, horno po dito, no?
Oo.
Horno po dito. Tapos ngay, ah, ang tagal.
Sa, sa lansad.
Tagal ng proseso bago mo maging ganito, oh.
Isang buwan to.
Oh.
Inipon-ipon ko lang ako.
Kailangan mo kasi muna mag-ipon ng kahoy para mapuno to. Tapos pag napuno na, yun na, ah, tapos tambakan na ng ano yan, ng ito, lupa. May ano pa sa gilid, eh, may, may mga poste. Ang hirap talaga. Tapos yun, pag nagganito na, ang ganyan mo pa, pwede ka pang mapasok dyan, no?
Mainit talaga yan.
Mainit, oh, umu-, umuusok eh. Ang ganda ng uling mga kabayan nyo. Panglitson. Pwede kumuha siguro mga dalawang sako, no? Kasi bawal, alam ko bawal pag ah, ay, may araw, no?
Hmm. Yung pag giniling mo.
Tingin mo kaya mga ilang sako pa yan?
Ay, ewan ko lang nito.
Abot ng anim, ano?
Mga quinse lang siguro to.
Oh, grabe. Malalim pala yan.
Malalim na lang nila.
Ah, talaga hinukayin mo siya?
Oo.
Ah.
Naabo pa nga eh. Durog.
Oh, quinse, quinse sako daw to, mga quinse, oh. Grabe. Malalim pala tong hukay nito. Ito mga kabayo, paikot yan eh. Hindi siya ganun kalaki yung hukay, pero ma-, malalim. Hirap.
Hirap ng buhay ng mag-uuling talaga. Pero hindi naman talaga si kuya nang uuling, ano lang to. Extra lang kasi walang ano eh, walang budget kaya ano. Ito mausok pa to. Galing din diyan kuya, galing sa loob yan. Hindi.
Oo. Ito galing sa loob.
Hindi siya na ano no, napuruhan.
Naabutan sa ulan. Hindi naluto.
Ah. Hindi doon naluto to kaya ganyan siya. Oh. Ganyan to oh. Yun oh. Yung bayang init niya no. Maluluto yung ano mo diyan. So yun mga kabayan. Ah, inulit ko lang mga kabayan. Ah, sa D N R ano, hindi to yung mga puno talaga na ano mga kabayan, ah, tinutumba diyan. Ano, galing to mga kabayan dito sa ano. Yun, sa puno na yan, yun sa taas, yung malaking puno ng ano, mangga. Yun, diyan yung galing. Kaya may mga puno, ay mga puno dito, halos walang bawas yung dito sa kabila. Kasi kaysa naman mabubulok lang yung ano, yung dinaanan ng bagyo, eh, may pakinabang pa. Mapagkita ka kapag ano pa, pagkapirahan. So yun, dinadaan-daan ni kuya para malamig. <laughs> Mainit ano. Kailangan dandahanin muna siya. Pinapalamig lang muna to kasi mainit eh. Diyan. Ito malamig na to mga kabayo. Ito ang ganda ng pagkaan ng uling mga kabayo. Sanga ng ano eh, sanga ng mangga. Ayan. Laki nitong puno mga kabayo. Laki nitong puno ng mangga. Ayan o. Laki ng sanga niya nag galing sa taas. Oh. Ang laki. Tuktok na to ng bundok. <laughs> Sa baba. Tingnan niyo sa baba yun. So yun, matagal-tagal pa itong ano. Abutin pa ng hapon to, no kuya? Abutin pa ng hapon to, no?
Oo. Pangit. Wala eh.
Kasi Okay, itong pwesto niya dito kasi ma- malilong, may puno eh, kaya malilong, walang init. Oo. Ito nyo mga kabayan, ito yung ah, tamang proseso talaga ng pag-uuling. O, uh, halos lahat naman yata eh gumagamit ng uling. O ano lang naman to sa kanya, ah, tawag nito, extra. Walang walang kita eh, walang wala, kaya kailangan talaga dumiskarte. So pasalamat ka kasi may <laughs> may puno ng mangga na naputol yung sanga nung ano nung <clears throat> bagyo, kaya kaysa mabulok lang ni inuling niya para may pakinabang, para may kita. Ayan. Kaya nito, oh. Ayan. Ah, dito mapuno talaga yun, oh. Ah, grabing ano dito yung puno, marami. Mga tanim na mangga. Oh, ang hirap ng proseso. Pagkatapos mo siyang masigaan, tapos ganito na siya. Pag pagtambak pa lang kuya, pagod na no. Pagtambak pa lang nito, mapapagod ka na, tapos pagsiga, babantayan mo pa daw. Kailangan di mabutas di ano yung apoy, tapos yun. Pag na <clears throat> naluto na siya lahat, ganito na siya mga kabayan, yun na. Kailangan mo pang, ang dami pang proseso eh bago <laughs> bago mailagay sa sako. <laughs> Bago maging pera, tapos hahanapan niya pa ng ano yan, ng buyer. Kaya ang hirap. Kung minsan babaratin pa. Patay.
Ganun talaga.
<laughs> Ang hirap.
Saan po yung uwi niyo, sir?
Diyan lang, San Isidro din ako, diyan sa baba lang din.
Ah, ganito sir.
Oo.
Ah, baka makahanap ka dun, sir.
Kaya pag may nagtanong sa akin nga, yung i-ano kita dito.
Para hindi na ako maglako. Ah, maghanap, maghanap.
Kaya nga, ah, kung sino may gusto ng uling na ang ganda ng uling ni kuya eh.
Pag maghanap eh.
Buong buo. Tapos eh, mag-message lang kayo sa baba para kontakin ko dito si kuya kasi nandito na siya. Kasi kailangan, kailangan talaga nila yung pera ngayon, lalo ngayon mag uh, New Year. Ay, walang wala talaga.
Ang bagong taon.
Oo, kailangan talaga nila yung pera. Kahit panghanda man lang mga kabahay, kasi unang-una walang trabaho. Ito lang yung ano niya, yung ginawa niya para uh, ito lang ginawa niya para magkaroon sila ng pera. Diskarte. Ayan.
Ah, sana mayroong ano, may mayroong gustong kumuha ng uling niya. Kahit pa isa-isa lang basta maubos na to. Mga estimate nyo kasi mga kabayan, mga ano to, mga fifteen kasako. Estimate lang yun. Hindi pa naman na, na ano lahat eh. Nausok pa talaga, no? Talagang may apoy pa sa loob niyan. Yan. Pagkuha pala niya, iniisa-isa. Ang hirap, iniisa-isa talaga. <laughs> Pipiliin mo yung medyo maganda. Pag yung maliliit, iwan. Yung mga durog, iwan na yan. Oh. Ang hirap. So mga kabay, mamaya pa siguro kasi kayo matatapos kasi ma- malaki pa to. Oh, lumalabas lang yung uling nyo. May apoy.
Oh, may apoy pa yan.
<laughs> Nag-aapoy pa. May nakaabang sa mga tubig dito para pamatay talaga ng apoy yon. Pinubusan, kukuha siya dyan ng konti, tapos igilid, tapos buhusan ng tubig yung may apoy, palalamigin muna doon yon bago isa, ilagay sa sako. Di pwede na ilagay magad sa sako yan, mabubutas. Puno yung sako. Yan na. Lapit ito magtatlong sako mga kabayo. Kunti na lang, pag nailagay itong mga nandito, mga tatlong sako na yan eh. So konti pa lang nabawas sa gilid ninyo. Ito pa lang. Eh, palubo yung mga kabayo. Mga tamang estimate baka fifteen ka sako. Ang ganda ng uling mga kabayo. Oh, di ba? Yan, ito mga kabayo ko minsan pag nakaganyan, oh, yan ang kinalulugi rin ng ano, mga nag-uuling ganyan. Ah, ang tawag niyo kuya, kinain ng ano?
Apo, yan ang apoy.
Na naabo, nasubrahan, naabo, hindi siya ganong dapat yan napatay pala agad yan nandiyan banda. Yan ang kinalulugi ko minsan ng mga ano, mga nag-uuling. Na pag nagkaganyan na kasi bawas na yan, bawas na yung ano mo, kiki, ay, yung kikitain. Oh, laki ng ano ah.
Yung iba nga pala inaapakan yan ano?
Oh, madali.
Para paano yung apak para mamatay?
Iniipit nila.
Ah. Hmm, wala oh. Nagiging abo ngayon sa gilid doon. Oh. Ito ah. Binuhusan ni kuya ng tubig ito kanina pero nabuhay. Nabuhay yung ano. Nabuhay yung ang kailangan siya ano, buhusan ulit kasi pag hindi mo pala napansin na <laughs> nangapoy tapos nalagay mo na sa sako. Bu ah, <laughs> kasi naisa-isa mo naman ano, dakot.
Hmm, makilala pagdakot naman.
So yun oh. Itong ganito kahirap yung buhay mga kabahay. Sa totoo lang mahirap talaga itong pag uuling. Kasi masisingot mo yung alikabok na to. Yung alikabok na to, nakakaano to eh. Ah, tinatawag na T B. Pwede ka magkaroon ng T B nito eh, no? Yung usok niya saka yung alikabok.
Pag ito lang, di ka ano ng T V. Mas delikado kung mga T V, kung mga pintor.
Ah, sa pin sa mga pintura.
Pintura.
Oo. Kasi maamoy masyado, no?
Andun lahat eh. Amoy, alikabok,
Chemical. Chemical kasi yun eh.
kalpa.
Ito, ito, maapoy talaga. May dito sarap magano mga kabay, mag-ihaw. <laughs> Dapat pala may dala <laughs> tayong isda. <laughs> Pang-ihaw.
Ayaw?
<laughs> Oh, libre ng ihawan dito. <laughs>
Oo.
Dapat may dala palang isda, no? Libre ng ihawan dito. Oh.
Tatlo.
Na lang.
<laughs> Ito, iniwalay ito ni kuya yung mga malalaki. Ito mga kabayan, malalaki niyan, ilalagay sa taas. Dito yung malalaki niyan. Nilagay nila dito yan sa taas. Yan dito. Para um, sinasabi na toppings. Pag tinilian, hindi siya mahuhulog kasi may nakaano na malalaki. Ayan. So binabu binubusan ni kuya yung ano doon para mamatay. Kasi buhusan niya mamaya may apoy na naman. Kailangan talaga ano, buhusan mo na maigi para hindi siya lumaki. Pag mahangin kasi dito, mataas yung lugar na to eh. Kaya konting hangin lang nabubuhay yung ano, nabubuhay yung apoy. Sabi nila pag may apoy, pag may usok, may apoy. <laughs> Ayan, ganyan, umuusok, may, may apoy yan. <laughs> Yan. So mamaya pa siguro si kuya matatapos hanggang hapon kasi kailangan kasi ano talaga niya, buhusin niya hanggang maghapon para may lagay lahat sa sako. Kasi pag matagal yan tapos may apoy sa gitna, ano yan, ma yung sinasabi nila na maabo. Andyan malulugi talaga sila dyan pag ano, pag maabo yung gitna niya, hindi mapatay. Okay. So mga kabayan, hanggang dito na lang tayo na. Ah, uwi na rin tayo kasi mataas na yung araw. Tanghali na yata. <laughs> Yo, tanghali na na. Pumunta lang tayo dito kay kuya kasi nag-ano siya ng uling. Ano. Ulitin ko kung sino gusto bumili ng uling. Ah, disclaimer lang kasi hindi naman to talagang nagputol siya ng puno, no. Hindi, hindi talaga siya nagputol ng puno. Ang mga sanga lang dito yan ay inipon niya para mayroong kahit papaano meron silang pang New Year. Ayan mga kabayan, no? Kailangan kasi pang New Year dito eh. Sa hirap ngayon, walang trabaho. So yun, kung sino sino may gusto, uh, pwede kayo mag-message dito sa baba, ano, para uh, replyin ko kayo saka mapuntahan dito si Kuya, no. So hanggang dito na lang. Salamat sa panonood mga kabayan, no. Uh, sana mat matulungan dito si Kuya ma ano, mabili agad tong ano niya, uling. Para tamang-tama sa New Year, ano, Kuya.
Oo.
<laughs> Mayroong panghanda.
Ah, Handa-handa mo lang kahit konti.
So hindi ko lang papakita yung mukha ni kuya kasi ah, ayaw niya kasi mapakita, kaya ano natin yan, ah, nirespeto natin yan. So dito na mga kabayan, no. Salamat sa panonood nyo. Ah, God bless you lahat. Shout out dyan sa <clears throat> bibili ng uling ni kuya. Sana mabili na to. <laughs> Shout out dyan sa lahat, sa mga kapitbahay ko dyan sa, sa Hong Kong. Shout out. Ani, shout out sa inyo lahat dyan. Hanggang dito na lang. Sal- salamat sa panonood. Bye bye, kuya. <laughs> Bye. <laughs> Yo mga kabahay. Karating natin galing doon sa bundok na. Ah, dagdag ko lang mga kabayan, no. Ah, si kuya nung umalis ako nagsabi siya na marami marami pala pa, marami pa pala siyang pinapaaral na mga pamangkin daw niya sa yung anak niya. So six months na raw siya walang trabaho. So yun lang yung ano nila. Ay, kita naman na hirap, hirap na hirap din sila. Amo, eh pinapaaral daw siya. Ah, pang mga pamangkin daw niya. Siya daw yung tumutulong pag, uh, sa pag-aral saka yung dalawang anak niya. O, di ba? Kaya nakikita ko sa mukha niya talaga ma naghihirap talaga. So yun lang daw yung ano ngayon pinagkikitaan nila kasi yun lang daw yung uh, trabaho niya sa ngayon kasi yun daw lang ano, uh, hindi naman daw talagang lagi siyang nagka, nag-uuling. Ano, yun lang talaga yung uh, walang-wala na daw, saka yun, naisip niya daw uulingin yung nasa harap nila na uh, sanga na na anong natigil, naputol ng ano ng bagyo. So yun lang mga kabayan, no. Uh, salamat ulit sa panonood. <laughs> Lagi kayo lagi kayo mag-ingat. God bless. Bye bye.